So, hello mga kasari, ipiplex ko lang sa inyo yung mga candies ko na pinamili na tagpipiso. Ayan, katulad nito. Ayan, tigpipiso po ang aking binibenta dito. Ayan, ang bili ko nito ay 8.50. Mayroon akong tubo ditong 3.50. Pero dito sa grocery ay mabibili ito ng 10, kaya 2 piso lang yung tubo mo. Kaya malaki talaga yung tipid pag doon ka talaga bumili sa bilihan talaga ng mga candies. At ito naman mga kasari ay binibenta ko rin ito ng tigpipiso dahil ang puhunan nito ay 22. Mayroon akong 24 pieces kasi ito, mayroon akong 2 pisong tubo. Pero dito, 24 na ang puhunan dito. 4-5 na ang binta nila sa mga ibang tindahan. Pero ako, piso-piso pa rin ang aking binibenta. At lalong nito, parehas din ito ay 22 din ang puhunan, kaya may 2 piso akong tubo. Ayan. At dito naman ay 50 pieces yata ito ang laman. Mayroon akong tubo dito na 12 pesos dahil 38 ang puhunan nito. Ayan. Dito ako naloka talaga mga kasari. Hindi ko ito pinapansin doon sa bilihan ng mga tinapay dahil akala ko nga mahal nga ito at saka yung laman nito ay cookies, brownies, ano ba to? Yun pala ay ang laman nito ay mga durog-durog na mga biskwit. Kaya 4 ang puhunan nito, 5 piso din ang binta ko. Nagugulat nga yung ibang mga customer ko bakit binibenta ko lang daw ito ng 5 piso. Hindi nila alam na ang laman pala nito ay biskwit na durog-durog mga kasari. At ayan na yung aking mga paninda mga kasari. At dito naman tayo sa mga tinapay kasi sabi nga nila totoo ba talaga ang piso-piso lang talaga ang tubo ko dito sa mga tinapay. Opo, piso ang tubo ko nito dahil sa isang bundle nito, ang binili ko nito ay 100 pesos. So ang laman nito ay 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25. So ang puhunan nito ay 100, ang binta ko nito ay 5 piso. Kaya mayroon akong 25 pesos sa tagpipiso. So ang pag nabuo ito na binta ay 125 pesos. Kaya ang tubo ko nito sa isang bundle ay 25 pesos. Kaya piso lang po talaga ang tubo ko. Kung marami naman ang mabibili mo nito, maiipon at maipon mo yung 25 pesos na tubo mo mga kasari. Ayan. Kaya yung iba nagtataka daw na totoo ba talagang pipiso lang daw ang tubo ko sa aking mga tinapay. Ayan ang aking tinapay. Mayroon akong naka-display doon sa lagay ng mga tray ng tinapay. Dinisplay ko na doon dahil Dahil doon sa daming bumibili ng mga tinapay. At ito rin pala, ang binili ko ito ay isang bundle talaga ang binili ko nito. Dahil mabintang mabinta dito sa akin sa mga bata. Ayan eh. Bumili kasi ako nung nakaraan ng 10 piraso, ang bilis na ubos. Kaya ang ginawa ko, isang bundle ang binili ko. Ang puhunan nito ay 425 isang bundle. Pag naibenta ko to lahat ay meron akong 600. So may 175 akong tutubuin dito sa isang bundle. Nabawasan na ito dahil may bumili na mga bata, naghahanap sila na iba-ibang kulay daw na mga candy. Kaya ayan, may naibenta na. At itong mga ito ay 10 ang binta ko dito. Ayan. Dahil 8 ang puhunan nito. 8 dito kasi ay 80 kasi ang isang balot nito bibilhin, 80. Pag dito ko bibilhin to ay 85 na. So may 15 akong tubo. So doon ako bumili sa mga tinapay at saka mga candies. Meron akong 20 na tubo. Ayan. Kaya kailangan natin maging wais para malaki ang tubo natin.